Pabalik-balik ka.
Ayan guys, nakapagwalis-walis na ako guys. Pasensya na kayo doon guys, gawa ng labahin ko yan mamaya guys. Pasensya na kayo doon sa nakatambak doon sa upuan. Ayun, uh, kakain muna ako guys at mm, pagkatapos ko kumain eh magdi-display ako ng pinamili ko kahapon. Ayan guys, kain tayo guys. Uh, tulingan ang ulam ko guys. Uh, ulam to ng kapitbahay guys, iniluto ko na dalawa kasi ito. Niluto ko na kaysa masira. Sabi niya kasi pag yung hindi daw niya makuha, uh, ulamin na daw namin kasi masisira lang. Kaya ayan, pinirito ko uli yung isa kahapon yung isa, tapos ngayon yung isa naman. Ayan guys, kain tayo guys.
Ayan mga kasari, ah, magdi-display muna tayo ng mga chichirya mga kasari dahil nasa na naman yung aking ano, mga chichirya. Ayan. Naubos na naman yung aking chichirya mga kasari. Bali, isa na lang yung natira. Ayun, isang patata. Ayan mga kasari, magdi-display muna ako mga kasari.
Ayan mga kasari, natapos na ako mag-display ng pinamili ko kahapon. Ayan, mayroon na uling mga chicherya mga kasari. Mabenta talaga ngayon ang aking mga chicherya mga kasari. Yung tinapay ko mga kasari, oh, nadagdagan na uli ng ibang klase. Bumili ako ng pita kasi may nag-request na bumili daw akong pita. Wala na pala akong kombi mga kasari. Hindi ko kasi nakita kahapon na paubos na pala yung kombi ko. Ayan. Tapos dito sa sabitan ko ng mga powder mga kasari, kahapon anim pa ito eh, kaya hindi ako bumili. Tapos may bumili ng apat na piraso, kaya ayan, dalawa na lang natira. Hindi, na, hindi nga ako kumuha kahapon kasi nga may anim pa ako. Kaya ayan, may bumiling apat, ayan, dalawa na lang natira mga kasari. Ayan. Ayan, yung aking mga sabitan ng ano, shampoo, yan, downy, natatluhan. Ayan. Yung aking surf na powder, ayan, tatlong klase ng mga kasari. Ayan, nakabili na ako ng dilaw at saka pink. Green. Kailangan ko pa ng green mga kasari kasi minsan may nabili sa akin ng green. Ayan, yung mga kape-kape ko mga kasari. Mahina talaga yung aking mga kape-kape mga kasari. Ang mabenta sa akin mga kasari, ano, uh, Birch Tree at saka Milo, Swak. May ano pa pala ako, oh, kabibili-bili ko nga lang pala ng isang araw ng swak mga kasari, pero napabili ako kahapon ng isang ano, isang tay. Yung Milo ko mga kasari, wala na. Mamayang gabi pa ako bibili. Dito lang ako bibili sa barangay namin mga kasari. Yung Birch Tree ko, hindi ko rin napansin kahapon, nadadalawa na lang pala. Ayan. Pero ang mabenta talaga mga kasari, swak. Ayan. Ayan mga kasari, natapos na ako mag-display. Ayan, ito nga pala yung aking ketchup mga kasari. Mali yung nakuha ko. Ah, tigbe twenty pala ito. two hundred grams ba ang tawag nito? Ayan, tigbe twenty pala itong nakuha ko. Ayan yung mga dilata ko mga kasari. Oh. Yan pa yung huli kong binili. Yung nadagdag, ang nawala lang sa akin corn beef. Kaya kahapon, bumili akong dalawa. Ayan. Corn beef lang ang mabili dyan. At saka itong miga. Pero nakapamili na uli ako kahapon. Pero hindi pa rin naubos yung miga ko. Sabi ko sa inyo mga kasari eh, hindi masyadong mabenta yung mga dilata ko eh. Kaya hindi ako namimili ng marami mga kasari kasi mai-stock lang talaga. Tulad ng Century na maliit mga kasari oh. Tingnan mo, kailan pa yan? Eh kung bibili ako ng bibili ng ano, marami, mai-stock lang.
Mahina sa akin yung mga dilata mga kasari kasi yung mga kapitbahay ko dito mga kasari, hindi talaga sila lahat na dito sila nabili. Ang nakakasama lang ng loob mga kasari kasi doon sila sa labasan bibili, pero pag wala na silang pera, dito sila tatakbo sa akin para mangutang. Kaya sabi ko ngayon, subukan lang nilang mangutang kasi hindi pa sila nakakautang dito eh, kasi marami pa sigurong pera gawa nung Pasko. Marami pa silang pera kaya hindi pa nakakasubok na mangutang. Puro sila dun sa labas mga kasari, tapos pag wala ng pera, pupunta dito sa akin para mangutang. Kaya hinihintay ko naman sila mga kasari na pumunta dito para mangutang. Kasi sasabihin ko talaga, bakit ayaw nyo doon mangutang sa mga binibilhan nyo? Pero hanggang ngayon mga kasari, wala pa, ano na ngayon, nineteen na. Wala pang napunta sa akin dito para mangutang. Sobra kasi mga kasari, nakakasama ba ng loob na doon bibili sa labasan, pag walang mga pera, dito tatakbo sa akin para mangutang. Hinihintay ko talaga mga kasari sila na mangutang. Nung ano pa ako naghintay na mangutang sila dito, ah, January, January one, nagsim-, naghintay na ako. Mga February, mga February yan, pupunta yan dito sa mga kasari. May mga pera pa kasi eh. Kaya hindi pa napunta sa akin para mangutang. Sasabihan ko talaga mga kasari para malaman nila, doon bibili sa labasan tapos dito sa akin, pag walang pera sa akin mangungutang. Di ba mga kasari, kahit sino, sasama ang loob. Makikita mo sila eh, nandun sila sa labasan na bili. Ayun, may, may nangungutang din naman sa akin dito mga kasari, pero ang ano nila, ang bayaran nila ay kinse at katapusan. Okay lang yung mga kasari kasi ano naman yun, iisa lang yun siya. Yung nangungutang sa akin na ang bayad ay kinsinas katapusan. Nagbabayad naman lahat mga kasari pag yung oras na nakakasahod sila, nagbabayad naman. Ayan. Dito mga kasari, oh, wala akong mantika. Kasi kahapon mga kasari, kaya ako hindi nakabili ng mantika. Kasi yung una namin binilhan, forty ano doon, forty-two ang isang bote. Tapos ang inaasahan kong bilhan mga kasari, doon sa bagong grocery na pinupuntahan namin, doon ako makakabili ng mantika na malinaw na mura lang. Aba, pagdating namin doon mga kasari, wala na, nagkaubusan ng mantika nila. Ang mayroon lang na mantika ay ano, kulay dilaw. Eh, ayoko naman ng dilaw mga kasari. Ang binibili ko talaga ay malinaw. Kaya sabi ko, punta uli kami doon sa isang grocery mga kasari, yung pangatlo namin pupuntahan. forty-four naman mga kasari, mahigit pa. Eh ano pang tutubuin ko eh, ang binta ko nga dito ay forty-four lang. Eh forty-four ang isa mahigit. Kaya hindi na naman akong bumili mga kasari. Sabi ko ganun, babalik ako dun sa una naming binilhan. Tinamad na akong magpunta mga kasari kasi nga hini-, hinihintay ko yung asawa ko. Ay hinihintay kami ng asawa ko, yung inupahan namin siya sa ano eh, sa pagsakay namin sa kanya. Hinihintay niya kami, eh, baka tuyuin. Kaya hindi na ako nagbalik dun sa ano, sa unang, ay Diyos! Oh, teka lang Diyos ha! Kaya mga kasari, hindi na ako bumalik doon kasi nga baka tuyuin yung asawa ko sa kakahintay sa amin kasi medyo natagalan nga kami kasi tatlong grocery yung pinuntahan namin. Hindi na ako bumili mga kasari. Kanina ang dami naghahanap ng mantika. Ayan, walang, walang laman yung istante ko ng mantika. Ayan.
Kaya sabi kong ganun eh, ngayon sana, ngayong araw sana ako pupunta mga kasari. Tinatamad naman ako mga kasari kasi ngayon lang talaga ako nakapahinga mga kasari kasi wala nga akong alaga ngayon. Linggo, Lunes hanggang Martes, wala akong alaga mga kasari. Kaya baka bukas pa ako makaka, ano, punta ng bayan. Sana mayroon na dun sa grocery na binibilhan kong mantika na medyo mura. Sana bukas mayroon na siya. Ayan. Ayan lang mga kasari. Natapos ko na ang pagdi-display ng paninda ko. Kaya babay na muna mga kasari. Kasi may lalabhan pa ako dun mga kasari. Nakapahinga na ako kanina mga kasari eh. Nakatulog na ako ng kahit saglit kasi maaga ako nagising kanina. May nabili nga kasi ng madaling araw mga kasari kahit patay yung ilaw namin sa tindahan. May natawag pa din ng ano, pabili. Kasi itong tindahan ko mga kasari, wala kasing pangsara to. Bali, screen lang talaga siya. Screen lang yung nakaano dyan, walang pangsara. Dito nga mga kasari, ito lang yung pangharang ko oh. Kaya kahit patay yung ilaw, talagang may nasigaw pa rin talaga ng pabili mga kasari. Kaya kanina, mga alas otso ng umaga, natulog ako kahit saglit. Nakatulog naman ako kahit paano mga kasari. Kaya ngayon lang ako maglalaba ng ano, ng labahin namin. Ay mga kasari, babay na muna mga kasari kasi maglalaba pa ako mga kasari. Ayan, wala yung anak ko dito na may alaga ng isang apo ko. Sumama dun sa ano, sa isang anak ko na may hinatid na ano, sa kabilang baryo. Hinatid yung kanyang asawa at anak. Kaya sumama yung magtita. Kaya ako lang mag-isa dito sa bahay mga kasari. Ayan mga kasari, babay na muna mga kasari. Ah, salamat sa mga sa panonood nyo at suporta nyo sa mga video ko. Maraming salamat. Babay mga kasari.